two point four million pesos yung um, amount ng uh, sasakyan uh, kapalit ng jeepney. two point four, seven years to pay sa Land Bank.
Yung mga taga-L G U, magninegosyo na sila. Kukunin nila yung mga magagandang rota or ibibigay nila doon sa mga kakilala, kumpare, kaibigan, lugi.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Modernization program. At nakita niyo naman kanina sa audio-visual presentation natin, maraming hindi pa nakakaintindi. At nabanggit ni Senator J V kanina, yung financing. Let's do a little math. two point four million pesos yung um, amount ng uh, sasakyan uh, kapalit ng jeepney. two point four, seven years to pay sa Land Bank.
Okay, two, uh, eighty-four months ang seven years. So kung eighty-four months, i-divide mo yan sa two point four, lilitaw na twenty-eight thousand a month ang amortization. Magkano lang po ang kinikita ng isang jeepney driver sa maghapon? six hundred, seven hundred? I-times mo times thirty yan. Magkano? twenty-one thousand. Short pa. Di ba? Short pa ng seven thousand. Talagang utot-utot yung mga tsuper. Maghikaw sila. Hindi na ma-meet yung pambayad sa amortization. Kukulangin. Pangalawang pag-uusapan din natin, very important to me, yung design, yung iconic design ng jeepney. Ayaw na ayaw ko yung ipipace out. Pag nakikita ko yung, uh, mga jeep, minibus na nga ang tawag dyan eh, na tumatakbo dyan sa Quiapo, wala na. Wala nang itsura. Walang design. Ba't natin kailangan palitan ang itsura ng jeepney? Pwede naman, susunod naman tong, uh, yung mga manufacturer, halimbawa yung Sarao, Francisco Motors, sa gustong specs ng gobyerno. Huwag lang natin ipasa sa ibang bansa. Of all countries, sa China pa talaga. God damn. Diba? Yun po yung nakakainit ng ulo. two point four million pesos, that's a lot of money. Eh kung ganon, bumili na lang yung jeepney operator ng, say, Fortuner. Oh, halos magkapareho ng halaga. Ganon talaga halaga ng Fortuner, two point four. And then mag, i-grab nila. O, magkano kikitain pag Nirehistro nila sa Grab or pinasok sa Grab, kikita sila one thousand five hundred pesos versus six hundred pesos. Not practical. Kaya dapat mag-offer tayo ng mga gandang alternative. Dito maipaliwanag natin kung papaano dapat gawin ito modernization program na hindi nasasaktan yung mga maliliit nating tsuper. Okay? Having said that, gusto kong kausapin ang isa sa mga representative. Uh, ito, Pasang Mazda, palagi ko narinig eh. Uh, <laughs> ng Pasang Mazda, Mister Roberto Caobet Martin. Magandang hap-, um, tanghali po, sir, or umaga, sir.
Magandang umaga po, Mister Chair.
Nais ko pong kumuha ng inyong opinion dito po sa uh, Public Utility Vehicle Modernization Program. Ano po ang inyong opinion? Ano po inyong hinaing tungkol dito?
Uh, well, uh, Mister Chair, ano po, ako po'y matagal ng operator since nineteen seventy-seven. Ako po'y chuperator. Nagmaneho ko ng sarili kong jeep at uh, nakita ko po ang mga problema doon sa mga makaluma. At uh, during those, those years, kailangan natin siguro yung mabago na rin yung sistema, yung masamang usok sa ating kapaligiran. Alam po naman nating lahat na ang mga jeepney na yan na surplus ay from Japan na talagang masama ang nagiging usok at masama ang ibinutulot sa ating uh, kapaligiran. So, good morning, uh, Madam Senator. At uh, napag-usapan din natin tungkol doon sa Clean Air Act. Kanya po kami sumusunod dito at akin pong uh, uh, sinuportahan yung programang Modernization Program. Ako po isang operator. Ako isang driver. At uh, doon po sa pagtulong ko na yan, pagsuporta sa programang ito, nakita ko rin po yung malaking pagbabago. Maaaring sa iba, Mister Chair, iba ang kanilang interpretasyon. Pero sa mga kagaya kong original na operator na nagmaneho ng jeep sa kalye, madarama ho pa namin ang pagkakaiba. Yung kaligtasan po ng ating mga pasaheros. Sa iconic jeep po natin, sa mga traditional jeepneys natin, ang mga pasaheros po bumababa sa likod. Marami po, Mister Chair, ang naputulan ng paa dyan. Marami po ang naaksidente dyan. Kanya nga po, nag-iisip kami ng mga pamamaraan noong pang-araw kung paano natin maisasaayos ang kaligtasan ng ating mga mananakay. Hanggang dumating na nga po ang pagkakataon ng Modernization Program na noong nakaraang administrasyon, Duterte Administration, ay naipagpatuloy po ito. At doon po, nakipag-ugnayan kami sa maayos na pakikipag-ugnayan sa dating Kalihim Tugade, Art Tugade, sa dating chairman, at uh, ipinaliwanag po nila yung kabutihan ng programa ng modernisasyon. Maaari ho yung binanggit ni Mister Chair kanina at ni Senator J B.
Yung dissemination of information na nabanggit po nyo, yung opening statement nyo, pitong taon na ito. At maaari hindi nauunawaan ng iba pa natin mga kasamahan, kagaya po yung kaninang uh, uh, napanood natin. Maaari ma, hindi po naunawaan o kulang po ng dissemination information tungkol po dito sa programang ito. At doon po sa mga nakakaintindi, maaaring naunawaan ito, kagaya ko at kagaya po ng mga cooperative na andito ngayon. Yung pong binanggit niyo, Mister Chair, na ayaw niyong mawala ang iconic look, hindi po tinatanggal ng D O T R ang ating traditional jeepneys. Katunayan po, meron po tayong manufacturer niyan, yung Santa Rosa Motors. Inintroduce po itong traditional jeepneys na ito based on Philippine National Standard. At iyon po, may mga existing na rin po tayong tradis-, iconic at traditional jeepneys na based din po sa Philippine National Standard. Yung pong binanggit nyo naman kanina na mukhang minibus, eh tama po kayo doon sapagkat talagang hindi ho ito kamukha ng jeep. Napag, nasabihan lamang na ito yung mga modern jeep, pero andun na po yan. Nakapurchase na rin po kami. At uh, ang binabanggit ko po, ibabalik ko lang po yung pong una, yung kaligtasan ng ating mananakay, environment friendly, since all of these units are all Euro four engines, Euro five. At doon po sa mga naunang pagdinig ng dati nating uh, chairman, kay Senator Ma'am Grace, ay napag-usapan na rin po namin lahat yan. At uh, yung binanggit niyo sigurong rationalization kanina, Mister Chair.
Okay, sir, uh, ilang minuto pa tayo kasi marami pa tayong pag-usapan.
Okay, tatapusin ko na po. Ah, siguro yun yung kailangan din natin. So yun po yung mga kabutihang nakita lamang namin doon sa ating uh, mga uh, modelong sasakyan na yung kaligtasan. Importante po kasi, Mister Chair, yung kaligtasan ng ating mananakay, convenient, at yung safety nila.
Okay. Thank, thank you, Mister Martin.
Yun lang po, Mister Chair.
Pero bago mag-opening statement, I would like to acknowledge the presence of Senator Grace Poe.
Maraming salamat po.
Pero bago sa opening statement ni Senator Grace Poe, dadagdagan ko lang po yung uh, sinabi ninyo. Yes, safety ng mga passengers kasi sa traditional jeepney ngayon, yung babaan sa likod versus dapat dapat dun sa may bandang left side or right side. Uh, willing naman yung mga tsuper na nakausap namin kung anong klaseng uh, design ang gusto ng pamahalaan as long as hindi mawawala yung iconic design. Ibigay lang sa kanila yung spec, susundin naman nila, di ba? Huwag lang totally i-phase out yung itsura. Na yung ang ginagawa ngayon, nakikita natin sa mga kalye na yung minibus na hindi na jeepney ang tawag, minibus na, di ba? Yun yun. Okay. Um, Senator Grace Poe, do you have an opening statement?
Magandang umaga po sa inyong lahat. Marami po dito mga pamilyar na mga nakasama natin sa loob ng pitong taon at ako'y natutuwa na ang gayong papalit sa Committee on Public Services ay isang maaasahan natin at didinggin din ang inyong mga hinanaing. Kung baga eh, pagdating sa punto ay ipinatulfo na natin. 'Di ba? Kasi, at saka syempre I'd also like to acknowledge yung ating walang sawang ah, pagtulong rin na Vice Chair ng Committee on Public Services, ah, si Senator J V. Um, Mister Chair, kung papayagan lang ninyo ako dahil syempre kayo na yung magpapatuloy nito. So bibigyan ko lang na mali, ma- maikling summary nung mga nangyari, no? Uh, throughout the seven years, this committee has never stopped asking the Department of Transportation to revisit the program while we begged for cooperation from the drivers, operators, and commuters. Noon ngang mga nakaraang pagdinig natin sa issue at sa budget ng programa, nangako muli ang D O T R na rerebisitahin ang programa. Unfortunately, we have yet to see it make good on its commitment. Kung baga, tila ba ang slogan ng P U V modernization ay pinangakuan na kayo, gusto pa ninyong tuparin. Namin. Unahin na natin ang plano ang mga ahensya na may thirty-six thousand two hundred seventeen na pampublikong sasakyan na hindi nag-consolidate. This represents thousands of drivers and operators that are prevented from engaging in their primary source of livelihood. Nakakalungkot isipin na sa ikapitong taon ng implementasyon ng P U V M P ay tila wala pa rin solido na plano ang D O T R para sa kanila. Second, during our last committee hearing, D O T R promised to approve fifty percent of the local public transport route plans, L T P R Ps, L T P R, L P T R Ps by June thirtieth, twenty twenty-four. However, as of last May, only eleven percent or one hundred seventy-four L P T R Ps have been approved. nineteen pa lang ang nagdagdag or a mere one point five percent increase from the nine point five percent or one hundred fifty-five approved L P T R Ps in twenty twenty-three. Anong klaseng road transport modernization ang hindi pa tapos ang ruta? Third, I have repeatedly flagged the D O T R's poor budget utilization rate, which it has failed to address time and time again. The program's total budget utilization rate is only fifty-three percent of its whopping seven point five billion pesos budget from twenty eighteen to twenty twenty-four. This is such a disservice to the drivers and operators who could have been, who have been pounding on our doors to ask for assistance because they could not afford the cost of modernization. Ni isang singkong duling ay hindi pa ata nagagastos sa two hundred million pesos na inilaan natin sa Super Scholar Entrepre-, Entre, ah, and Super Entrepreneurship noong twenty twenty-three. There are only some of, these are only some of the issues that we raised. Hindi po COVID to. Sorry. Pitong taon, anim na pandinig, anim na extension, at isang pandemya na ang nagdaan simula noong inilunsad ang P U V M P. Nagbago na rin ang pamunuan, hindi lamang ng komiting ito, kundi na rin ng programa. Pero bakit tila hindi pa rin ayusin ng D O T R ang mga gusot sa implementasyon? Hindi po kami against modernization. Pero ang problema po talaga, napakaliit po talaga ng nauuwi na pera ng driver natin kung napakaliit pa rin ang subsidiya na binibigay ng gobyerno. First, the D O T R should prioritize the completion of the route plans before reducing the P U V units. Second, the department should also provide proper management, accounting, and human resources training, including effective grievance mechanisms for transport entities. Siguraduhin natin maayos ang pamamalakad ng mga nirequire ng cooperatives at cooper- corporations. Pangatlo, hanapin natin ng paraan ang maging abot kaya ang modernisasyon. Let's lessen our reliance on expensive imported units. Bakit ba kailangan galing sa ibang bansa o sa China? Kaya naman natin dito gumawa niyan. Mas mura pa. Finally, D O T R should come up with a humane and feasible timeline for the P U V M P with due consultations with stakeholders. Gusto nating lahat dito ang modernisasyon, pero hindi yung libo-libo mu- muna ang mawawala ng kabuhayan o masasakyan. Para saan pa mabilis ang pagtakbo ng jeep kung naiwanan naman ang kailangang maisakay? Inaasahan nating maging daan ang diskusyon ngayon para masolusyonan ang hinanaing ng ating mga tsuper. Alam ko kaya din ito ng ating chairman ah, sa tulong, pagtulong-tulong natin sa nakaraang pitong taon, sana naman magkaroon na ng totoong solusyon para sa lahat. Maraming salamat.
Thank you, Senator Grace Poe. I'd like to acknowledge the presence of uh, Senator Robin Padilla. Senator Robin, meron kang opening statement.
Uh, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Uh, Bismillahi wassalatu wassalamu Rasulillahi. Assalamualaikum. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Pagbati pong puno ng pagpapala at awa ng Panginoong sa inyo pong lahat. Nais po nating pasalamatan ang tagapangulo ng Komite ng Public Services, Senador Idol Raffy Tulfo, sa pagpapatawag po ng pampublikong pagdinig sa umagang ito. Hindi po natin maikakaila ang malaking papel na ginagampanan ng ating mga driver sa pampublikong transportasyon. Partikular po ang mga jeepney drivers. Sabi nga po nila, nung bata pa ako, lagi ko pong nakikita doon, pagsakay ko, nandun yung sweet lover. <laughs> Basta driver, sweet lover. Talagang, yun po lagi ang ano sa akin eh. Um, maganda sa aking mga mata. Kaya gusto ko pong maging driver nung araw eh. Ay, alam niyo po, pina-relax ko lang po sila, sir. <laughs> Malaking bahagi po ng ating working force ang hindi makakarating sa trabaho kung walang jeep. Malaking bahagi ng mga estudyante ang hindi makakapasok sa eskwela kung walang jeep. Mapipilay ang ating mga pamayanan kung walang P U V drivers, kung walang jeep sa ating mga kalsada. Nadarama po ito sa tuwing magkakaroon ng strike ang ating mga P U drivers heroes. Sa paglulunsad po ng pamahalaan ng Public Utility Vehicle Modernization Program noong two thousand seventeen, napakaganda po nito. Layon nitong isaayos, rebisahin, pagandahin at bigyang solusyon ang mga hamong hinaharap ng ating mga jeepney drivers. Ang ganda po ng batas para po sa mga jeepney drivers. At alam niyo po, kapag ka sinabi natin na para sa mga jeepney drivers, kasama po dyan yung pasahero. Ibig sabihin, pag sumakay po ngayon yung mga pasahero, komportable na po sila. Napakaganda po. Ngunit, sa panahon po na tila mas marami ang dumadaing, umaaray sa isinusulong na programa po ng ating pamahalaan. Hindi po tayo maaring magbingi-bingihan bilang tayo po ay mga, uh, public official, tayo po ay nag-oath na pangangalagaan po natin ang ating bayan at ang taong bayan, kailangan po nating pakinggan ang ating mga bayaning jeepney drivers. Narito po tayo ngayon, umaga, upang makinig po sa mga bawat panig na inimbitahan po ng komite. Ito po ay napakagandang pagkakataon upang mabusisi po natin ang mga implikasyon ng pagpapatupad ng programang ito. Katulad po ng sinabi ng dati pong chairman, ang amin pong uh, isa ring idol, nananalaytay po ang, uh, ang pag-asa sa kanyang, uh, dahil po sa kanyang ama, Fernando po Junior, ma'am. Napakaganda po nung sinabi niya, hindi po kami kontra sa modernization. Walang, walang taga-gobyerno ang kukontra sa modernization. Yun lamang po, yung pong sana, suportahan po natin yung local natin na gumagawa. Bago po natin bigyan ng importansya yung mga dayuhan, eh yung pong katulad po ng mga kilala na, bihasa na. Sa hulit-huli, hindi natin kailanman lilimutin ang ating layuning bigyang proteksyon higit sa sino man ang ating mga maliliit na drivers. Yan po yung narinig ko kay uh, Senator uh, Raffy Tulfo, ang mga manggagawang Pilipino. Maraming salamat po.
Thank you, Senator Robin Padilla. Isa sa mga napakahalagang uh, issue na dapat maresolba kung nais natin magtagumpay itong modernization program, yung route plan. Ito po ang one of the reasons kung bakit nagmo-modernize tayo dahil totoo nga naman, napaka uh, daming jeep sa isang rota. Sumusobra-sobra, kaya pumipila-pila uh, sa isang lugar para humakot ng kukunting pasahero. Ang akin lamang dito, um, hindi maunawaan bakit ang tagal. Tapos pangalawa, bakit sa L G U? Solely sa L G U yung responsibility sa route plan. Marami akong bad experience dyan. Yung mga taga-L G U, magninegosyo na sila. Kukunin nila yung mga magagandang rota or ibibigay nila doon sa mga kakilala, kumpare, kaibigan, et cetera. Lugi. Hindi dapat L G U kung akong tatanungin. Pwede siguro, kukonsulta lang, pero in the end, kailangan pag-uusapan yan. Operators, D O T R, L T F R B, and of course, yung mga maapektuhang tsuper. Now, ang tanong ko muna sa inyo, D O T R, Uh, information dissemination. Dito kayo nagkulang sa departamentong ito. Noong twenty twenty-one, merong inilaan na budget from D O T R ibinaba sa L T F R B na three hundred nineteen point three million. Hindi nyo ginamit ito. Ang laking halaga na hindi nyo ginamit. Na sana ito ay para sa information dissemination magagamit. Pangalawang budget na hindi nyo ginastos ay itong Route Rationalization for Metro Manila Urban Transportation Study na forty-five million. Hindi nyo naman ginastos ulit. Route Rationalization Study, Provincial Public Transport Services, twenty-eight point three million. Hindi na naman ginastos. At ang isa pang nakakatawa, pag-uusapan nyo yung modernization program, kayo sa L T F R B, kung papaano ayusin yung sistema rito. Ba't pa kayo pumunta sa Boracay? Nagsasayang ng pera. Sa Boracay pa talaga kayo nagkaroon ng inyong pag-usap-usap. Samantalang naghihikaw si mga jeepney driver dito sa paghanap buhay, tapos kayo doon maghahayahay sa Boracay. Pakisagot lang po muna yung ang laking perang hindi niyo po ginastos. Meaning, hindi niyo po ginamit.